Patay ang tatlo nating kababayan sa nasunog na gusali sa Kuwait.
Kwento sa News 5 ng asawa ng isa sa mga nasawi, nakausap pa niya ang kanyang mister bago ito tuluyang maipit sa nasusunog na residential building.
Nasa frontline na balitang yan, Marianne Enriquez.
Nagngangalit na apoy ang sumiklab sa gusaling ito sa Mangaf City sa Kuwait alas 6 ng umaga kahapon. Sa laki ng sunog, umabot hanggang sa pinakataas na palapag ang inilalabas nitong makapal na usok. Agad nagdatingan ng mga truck ng bombero. Sa isa pang kuhang ito, makikita ng malapitan kung paano nilamon ng malakas na apoy ang iba pang bahagi ng gusali. Nang tuluyang maapula ang sunog, bakas ang matinding pinsala. Pawang mga migrant worker ang nakatira sa gusaling ito. Ayon sa Interior Ministry ng Kuwait, 49 ang namatay sa sunog. Karamihan sa kanila, mga Indian. Ayon sa ating Department of Migrant Workers, may 11 Pilipinong apektado ng sunog. Tatlo sa mga ito ang kumpirmadong patay, habang dalawa ang kritikal at anim ang nakaligtas. Kabilang sa mga kababayan nating nasawi si Edwin Petras Petilla na 7 taon nang nagtatrabaho sa Kuwait. Kinumpirma yan ng kanyang asawa na si Edlen sa News 5. Kwento niya, nakausap pa niya ang kanyang mister bago sumiklab ang sunog. Narinig pa nga raw ni Edlen ang mga huling sandali ng kanyang asawa nang matrap ito sa nasusunog na gusali.
Naririnig ko na yung sigawan nila na hindi na sila makahinga, gano'n, "Mami, nahihirapan na ako huminga," hanggang nag-down na sila na hindi ko na sila marinig. Tapos may nagsasabi na, "Calm down, calm down," gano'n yung mga rescuer. Nung nadampot na yung asawa ko, narinig ko lang yung kalansing ng headset niya.
Tatlong kapwa Pinoy raw ang kasama ng kanyang mister sa kanilang kwarto sa ika-6 na palapag ng gusali. Dalawa sa mga ito ang kritikal ngayon ng kondisyon habang nasawi rin ang isa pa. Kwento raw kay Edlen ng mga nakaligtas sa sunog.
Sabi niya, mahirap daw talagang buksan yung fire exit kasi kailangan ng panggamitan ng martilyo bago mo mabuksan yon.
Nagsimula raw ang apoy sa mababang palapag ng gusali. Hindi raw agad nakalikas ang mga natutulog sa mataas na palapag, habang ang iba tumalon na raw palabas ng building para lang makatakas sa makapal na usok. Inaasikaso na ng ating mga opisyal sa DMW ang pagpapauwi sa mga labi ng mga biktimang Pinoy.
Currently reaching out to the family. Ang ating labor attaché at OWWA and the embassy are now with the forensic authorities.
Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog pero tinitignan na ang kapabayaan ng may-ari ng gusali. Ayon sa Deputy Prime Minister ng Kuwait, pinagsiksikan ng may-ari ng residential building ang mga migrant worker para mas malaki ang kitain. Nakahanda rin ang ating pamahalaan sa posibleng isampang reklamo ng pamilya ng mga biktimang OFW. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.